Nag-file po ako ngayong umaga ng plunder case laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Senator Bong Go. Ito ay tungkol sa mga government projects totaling 6.6 billion na inaward nila.
So, itong si Trililing, nagpapapansin na naman. Alam mo ba, Trililing, no? Para sa kaalaman mo, kahit na anong gawin mo, mananatili kang sundalong kanin. Okay? Sa paningin namin. Hindi na mababago yan. Alam na alam na ng taong bayan ang karakas mo, Trillanes. Ha? Kilalang kilala ka na ng taong bayan. Ang kawalang hiyaan mo, ang kawalan mo ng bayag, kaduwagan mo, lahat. Nagpapapansin na naman to, nagpaparelevant ka? Tatakbo daw na mayor ito ng kalokohan eh. <laughs> Ay, sorry, ng Caloocan eh. Kaya nagpapapansin ang walang hiyang sundalong kanin na ito. Ididemanda, nag-file ka ng plunder case against former PRRD. What the fuck? Kung di pa namin alam. Dati mukha kang asong ulol na habol-habol kay President Duterte dahil gusto mong maging Vice President niya. Putang ina ka, kung wala kang bilib kay Duterte, bakit ka parang asong ulol na naghahabol sa kanya dati? Ikaw mismo nagpresenta sa sarili mo na gusto mong maging Vice President ka niya. Remember that? Ngayon galit na galit ka. Paano nga napahiya ka? <laughs> Tinanggihan ka ni PRRD, ni former PRRD, at hindi mo matanggap. Ugaling dilawan tong putang inan to eh. Bitter. Diba? Wala kang alam kundi revenge. Paghihigante. At yan ang ginagawa mo, yan ang way mo para maghigante sa mga Duterte. Mag-file ka ng plunder against former PRRD. What the fuck? Masyado kang papansin. Masyado itong mayabang tong ulupong na to. Remember, nung nag-aklas ito laban kay Gloria Arroyo ba yon? 'Di ba? Ang yabang-yabang mo, dumating yung mga <laughs> sundalo. 'Di ba? Yung militar, anong ginawa mo? Sumuko ka kaagad. <laughs> Hindi ka man lang nakipaglaban kahit na saglit. Nung dumating na yung pamahalaan, di ba? Sumuko ka na agad. <laughs> Sabi ni President Duterte, yung mga kutsara daw tsaka mga pinggan sa hotel, eh, kinuha mo daw eh. <laughs> What the fuck? Wag kami! Putang ina, tingnan ko lang kung mananalo ka dyan sa kalokohan, sa Caloocan. May gulay. At never ka nang mananalo. Hindi ka na makaupo sa pwesto. Tangina this bobo!